Sa gitna ng malamig na hangin at anino ng lumang bahay, naramdaman ng limang magkakaibigan ang init ng kanilang pananabik at takot. Ang kanilang mga puso ay nag-uumpisa ng kumabog sa isang hindi maipaliwanag na dahilan. Ano kaya ang naghihintay sa atin dito? Tanong ni Luis habang hawak ang kanyang lumang journal. Sinalubong sila ng madilim na silid, punong-puno ng alikabok at mga gamit na tila ngayoy nawalan ng halaga. Ang bawat sulok ng bahay ay nagdadala ng mga alaala ng nakaraan, mga kwento ng saya, lungkot, at mga lihim na hindi pa natutuklasan. Habang nag-iikot-ikot sila sa madilim na pasilyo, narinig nila ang mga tunog na maaaring tahimik lamang, ngunit naging malalakas sa kanilang pandinig. Malapit na tayong mapuno ng takot, biro ni Dodong. Ngunit ang kanyang boses ay tila nahahawakan ng kaba. Nagpatuloy sila, at sa bawat hakbang nila, ang sahig ay para bang sumasagot sa kanilang mga hakbang, kumikiskis at parang nag-uukit ng mga alaala. Si Mika ay abala sa pagkuha ng mga larawan. Bawat pag-click ay nagdudulot ng isang tunog na nagbabalik sa kanila sa kasalukuyan mula sa mundong puno ng multo. Sa gitna ng kanilang pag-iimbestiga, ang sinag ng liwanag mula sa kanilang flashlight ay nahulog sa isang lumang salamin. Sa salamin, ang isang aninumang destinasyon ay nagpakita sa kanila. Isang talon na paminsang nagpapakita ng isang babaeng naglalakad sa maitim na pasilyo. Nakikita niyo ba yon? Tanong ni Teresa nang makitang may mga anino na tila naglalaro sa likod ng salamin na yon. Bigla sumiklab ang takot sa loob ng kanilang grupo. Ang mga tanong at mga palagay ay nagsimula ng bumuo ng mas malalim na hiwaga tungkol sa bahay. Baka naglalaro lang tayo pero dapat tayong umalis, sabi ni Jomar, matapos masilayan ang anino na tila umaabot sa kanyang likuran. Subalit isang malakas na sigaw ang pumunit sa kanilang plano na lisanin ang bahay. Ito ay nagmumula sa kwartong madilim sa dulo. Tila may nag-aanyaya, may nagsasabi na may dapat ipahayag. Ang grupo sa kabila ng takot ay tila naagaw ng isang misteryo na tanging sila lang ang makakahawak. Bawat isa ay nagtaglay ng ilan sa kanilang mga likha. Una silang nahulog sa takot at kalaunang nakaramdam ng kanilang pagkakaibigan. Sa isang iglap, naisip nilang hindi lamang ang mga espiritu ang nakatago sa bahay ang dapat tairak lamang, kundi pati ang mga alaala ng mga buhay na nag-ambag sa masarap ngunit masakit na kwento ng lumang bahay na ito. Habang nag-iisip tungkol sa mga nangyari, ang pagpasok nila sa ang tahanan ng mga anino ay naging simula ng mga kwentong hindi pa natatapos. May mga tawag mula sa kanilang nakaraan at mga hinaharap na nabunot mula sa mga labi ng bahay. Sa kabila ng takot at pangangalumbaba, nagpasya silang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay sa mga misteryosong kwento, hindi lamang upang malaman ang katotohanan tungkol sa lumang bahay kundi upang ipakita sa isa't isa ang diwa ng pagkakaibigan na nabuo mula sa mga misteryo ng nakaraan.